Yan, okay, day 2, no? So, hindi ko muna pinunuan lahat. Gusto ko muna kasi makita magiging resulta. Tsaka anong kalabasan kapag sinecond coating. Ayan, no? Tumigas naman. Kala ko pati yung mga maliliit na humihiwalay, malalagas eh. Pero hindi. Mas kinakaumbok siya dyan. Hindi siya basta-basta nalalagas. Tapos medyo manipis pa kasi dun sa ibang parte. Kaya mas maigi na yung second coating to. So yung matigas, yan, hindi nalagas. Akala ko malalagas yung humihiwalay eh. Dumikit pa rin ang todo. Kaya lang sobrang matalas, no? <laughs> Kaya kailangan talaga i-top coat. May top coat naman pala ako dyan. Kala ko wala. So yung sa isang ganun ko, ta-top coat natin to, no? Tapos kita pa yung semento. Kaya sa second coating natin. Pero kung tutuusin, okay na to eh. Yan, sige, try na natin ang second coating. Hinalo ko lang muna kasi to, kaya medyo ano, nag-delay muna tayo. Tapos nilinisan ko yung mga paleta, kaya dumikit na. Try natin yung second coating ngayon. Ito sa manipis. Siyempre, ulit-ulit na naman. Hanggang sa, ay! Ang laki ng diferensya ng kinakapal kapag sinecond coating. Oh. Ang laki ng kinakapal. Kasi kumakapit na siya ng todo. Dumodoble yung kapal niya. So, wag na. <laughs> Baka maubusan tayo. Pero, try natin ulit ah. Nalalamanan yung iba. Pero kakapal ang sobra eh. So, kita nyo ba yun kanina? Ayan o, ito yung dating kapal niya. Tapos umaambok ng todo. Although parang maganda rin naman. Pero ayan, kung gusto nyo tapalan yung manipis na parte yan, no? Malinis na tama siya. Oh, hindi naman pala oh. O nabasa lang yung dati. Huwag na. Isang mano na lang tayo. Gandahan na lang natin yung ano. Gandahan na lang natin yung pahid para hindi masyadong manipis sa ibang parte. Okay. Yan, so primer ulit tayo. Kaya lang may kaso kaya to. Itong roller ko, binabad ko sa tubig kahapon. Ngayon medyo basang-basa siya. Although water-based naman to. Tignan natin kung anong magiging reaction. Ay, yan! Lugaw na lugaw. Pero mauubos din yan. Tubig na tubig. Ay, bumubula.
Okay lang siguro yan. Bula ah. <laughs> Nagkaroon ng bula-bula ng tubig. Yan. Sealer lang naman to. So tingin ko wala nang magiging epektong masama to. Tapos yung kalat kong bato-bato, dami na dito. Nagkakalat kasi. Hindi naman na. Kasama na rin siguro pagdikit yan. Kapag pinatungan natin, hindi na natin alisin. So, primer muna natin ulit. So, kanya-kanyang diskarte, no? Ako, inuuna kong lagyan yung ano, mga mahirap malagyan, madikitan. Yan, yung sa nosing, sa kilikili. Para pag napunuan na siya, madali na lang tong gitna eh. Kasi ito mahirap mabasa. Nasisira yung nasa huli mong nilagyan. Itong nasa ibabaw. Although hindi talaga ma-perfect sa nosing. Gaya nun, no? Eh, expected ko na na hindi malagyan ng ayos yung nosing kasi malalaglag. Siguro pwedeng balikan pag tuyo. Kaya ako i-stair nosing ko naman yan, kaya inahayaan ko ng ganyan. <laughs> No? Ito, unahin natin yung mahirap malagyan. Lalo na dito, hirap dito sa dulo, lalaglagan. Yan, inuna ko yung mga kantuhan. Yan, paminsan-minsan haluin natin. Kasi umiibabaw yung glue. Pansin nyo ba? Hindi ko alam kung glue ba yan o para anti-tigas. Haluin na lang din natin. No? Kung pinanghahalo ko nga, kabra na yun. <laughs> Sa sobrang tigas, kabra na pa nga. <laughs> Pero lumalambot naman kapag hinalo mo ng hinalo. No? So, haluin na lang natin.
Okay, let's see. Oh, day 3. Tuyo na uli. So kahit paano napalaman na naman natin yung nosing. Although minsan may hindi. Pero mas okay na yan kumpara ng wala. So ngayon naman, top coat. Hindi kasi ubra na may walang top coat to. Siguro kay matalas. Okay, top coat natin to. Ayun ang magdadala pati ng katibayan nito. Kasi tingin ko pag di mo clean up coat, sa araw-araw na matatapakan, malalagas yung ano, yung bato-bato niya. So nire-require talaga na i-top coat.
Bago natin top coat, may napansin tayo, tanggalin natin yung ano, mga konting nag-loose. Tingin ko yung mga nalaglag to galing dito sa pa-vertical eh. Yan, nalaglag dito. Pupunta sa baba. Kaya mga loose. Kaya ano eh, pangit din na sobrang kapal yung sa patayo kasi malalaglag lang.
Yan, walisin lang natin. Ang laki eh. Ibig sabihin, nag-loose talaga. Laglag dito. Yan. Pinalitan ko yung walis ko kay... Yan, walis-walisin lang natin. At pinalitan ko yung walis ko kasi ano, ayaw sumama sa paintbrush. Kailangan matigas yung walis kasi matigas to. Tapos kinakamay kong ganyan kung may matalas pa. Nababawasan yung matalas. Oh. Kung may loose, nawawala yung loose. Yan. Yan na.
Okay, meron ulit tayo ditong gatas. <laughs> Top coat natin, ah. Ayan. Resin wash stone top coat. Kasama na dun sa package nung binili natin. Tapos, texture niya parang glue na naman. So, haluin muna natin. Tapos sabi, oh, hindi naman yata kailangan masyadong haluin. Pare-parehas ng ano, texture. Sabi, apply ng trowel. Pero mauubos to kapag trinowel ko. Kaya, testing natin roller na lang. Finishing roller naman to. Yan, testing natin. Ito, testing natin. Oh, tingin ko yung mga nalalagas-lagas na yun, kakapit pa yun eh. Uy, kailangan ulit natin ng brush. Oh, kaya pala trowel ang pinapaano. Kasi sumusuot talaga. Pero tsagain na lang natin to kasi mauubos agad. Pagpalian mo, maleta, trowel ang ginamit. Yun nga. Oh, nasi sila, didikit uli sila. Tiyagaan nga lang magpagulong. Yan. Tapos may mga sumasama sa roller. Pero tingin ko maya-maya didikit din yan eh. Parang glue na naman to eh. Ayan, tingnan natin. Tingin ko dapat makapal talaga ang ano, pahid mo para mawala yung talas. Ayan o. Kasi nanonood siya sa mga sulok-sulok eh. Kung tutusin kahit wala ng ano, top coat. Pero magkakaroon ka ng mga pores eh, butas-butas. So mas maigi pa rin na i-top coat. Pupunuan na lang natin to. Ang ganda na.
So yan, okay na. Top coat, tuyo na rin. At mukha siyang nagkaroon ng plastic sa ibabaw. <laughs> Hindi, pero matigas. Hindi, scratch proof naman siguro yung top coat. Tapos mas gumanda yung ano niya, finish. May kintab na. Yan, tapos wala nang talas. Although may konti pang humihiwalay na butil, pero normal naman siguro yan kay butil-butil nga kasi. Pero naubos din. Pero hindi na ganun katalas ha. Yan. Kung tutuusin, kahit wala ng top coat, pero mas maganda pa rin na may top coat. Para mas magdikit-dikit yung ano, pebbles. So, ayan. Ganda na. So, abangan nyo naman, kakabitan natin ng nosing. Anong magandang inosing dito. Okay. Thank you. At sa mga susunod pa natin pwedeng i-review, no, dito sa tinatayo nating bahay. Sa munti naming bahay. Wala. Okay.